Wow, yummy!
Yan na po. Hello guys! Welcome to Liam's Family TV. Magluluto po tayo ngayon ng menudo. Anong lutuin natin, Liam?
Menudo.
Menudo po. Tara na. Ang ating po mga ingredients ay pork, pork neck po, liver, pork liver, potato, green peas, hotdog, carrots, red bell pepper, green bell pepper, sugar, raisins, ginger powder, pepper, garlic, onion, at ang gamit po natin ay menudo mix powder, salt, and pork cubes, at olive oil. Yan, i-fried po muna natin ang ating potato at saka yung ating carrots. Lagay muna tayo ng olive oil dito sa ating pan. Yan po. Antayin po natin na uminit yung ating oil. Yan na guys, medyo mainit ng ating olive oil. Lagay na po natin ang ating carrots. Tapos haluin-haluin lang po natin. Yan po. Yan na po siya. Pag medyo luto na po siya, huwag po natin masyadong lutuin kasi lutuin pa natin mamaya siya doon sa meat. Pag medyo luto na po siya, lagay na po natin yung ating potato. Yan po. Haluin lang po natin.
Ayan po, medyo luto na yung ating carrots at saka yung ating patatas. This time po, ilipat po muna natin siya sa isang lagayan. Dito po. Ngayon po, sunod natin ang ating pork liver para medyo maprito siya ng konti para hindi siya agad magiwa-hiwalay pagdating sa pagluto ng pork. Gamit ang ating natirang mantika, lutuin po natin ang ating pork liver. Yan po. Ayan na po. Pagkatapos nito, lipat muna natin dito sa isang lagayan. Tabi po muna natin dito. Yan. Ayan po. Ayan po. Magpainit ulit tayo ng isang pan. Lagyan ulit natin ng olive oil para sa paggisa ng ating pork. Ayan po. Ilagay natin ang ating bawang. Tsaka ang ating sibuyas. Hintayin lang natin mag golden brown. Yan po. Tapos lagay na natin po natin ang ating pork.
Tapos lagyan natin siya ng tubig. Takpan muna natin siya para mag-simmer. Yan na po. Yung ating baboy na pinakuluan. Giluto na siya. Balik po natin yung ating atay. Yan. Sama na natin yung ating hotdog. Pakuluan po lang na ulit natin yan. Simmer natin ulit. Ano lang natin. Yan na po. Lagay na natin yung ating mga panghalo. Balik natin yung ating mga vegetables. Natin ang ating vegetables, yung ating patatas at carrots. Ilagay na rin natin ang ating red bell pepper at saka yung green bell pepper. Yan po.
Pakuluin lang natin siya ng konti. Takpan natin muna ng para kumulo agad. Ayan na. Kumulo na siya. Lagay ko muna yung aking pork cubes. Ito po, tunawin ko lang dito para lumasa yung karne pati yung gulay. So, ilagay ko na yung aking menudo mix. Ano po? Menudo mix. Ilagay ko na yung aking ginger powder, ang aking pepper, ang aking sugar, at ang aking raisin. Yan. Malapit na po yan maluto. Takpan ko muna saglit. Na. Ito na siya. Dahil po yung aking green peas ay luto na, malambot na siya, huhuli ko po siya paglagay. Yan. Yan na po.
Luto na po siya. At takpan ko lang ng isang minuto. Na, luto na po siya. Karasa hini. Kalami. Ready for serving na ito, guys.